Kamusta kayo mga Pops at Mamsi? Kita-kita na naman tayo. Welcome to another episode ng Piglet Mochi Vlogs. So, random Sunday vlog ulit. Nasa Rockwell kami. Tonight na, kasi gabi na. Punta kami sa 8 Rockwell. Dito, meron kasing exhibit dyan, yung gallery nila Piglet. Kailangan lang tignan kasi may mga nagbago daw. So baka mawala sila sa tamang ayos. So, ayun lang.
Kailangan magpasahod.
Ayun pa. Papasahurin niya yung nagbabantay. <laughs> So, tingnan natin kung ano meron sa loob. First time kong papasok dyan. Alam ko mga designers yung mga nandyan eh.
Nandyan ang ano, yung white, ano yan?
May off-white daw dito.
Off-white.
Pero hindi namin papasukin yun.
Tsaka
Ayokong pumasok doon. Ayun, no, off-white. Kitang-kita na dito.
Balenciaga.
So, ayun. Kita.
Tsaka Vera Wang.
Vera Wang. So, ayun. Pagpasok na pagpasok pa lang pala, nandito na yung pwesto nila, Piglet. So, maliit lang yung pwesto nila dito. Pero, yun. Pagpasok na pagpasok mo dun sa may entrance doon. Ayun pala. Pagpasok na pagpasok mo dun sa entrance. Dito lang kaagad sa kanan. So, ayun, mga binibenta lahat yan. Yan yung parang work ni Piglet. Siya yung nag-oversee ng mga design, paano sinasabit. Tapos, ayan, tumatao rin siya dito paminsan-minsan. Pero mostly nandun siya sa kabila. Nagbebenta siya ng paintings. Ganyan. So, ito yung title ng ano, yan yung pangalan ng gallery nila Piglet. Gallery Big. Ito yung title ng show, My Beloved Land, by the artist M. Baldemor. Makikita niyo yung mga artworks niya dyan. Hindi na, masyado pang Yan sa ating ano, radar. So dapat maging milyonaryo muna tayo, Piglet, bago tayo papasok din sa shop na yan. Kaya kapag medyo nakaluwag-luwag tayo, kahit isang t-shirt lang, pwede na siguro ng off-white na. As usual, si Piglet, busy na naman, te-text.
Trabaho ako kapatid.
<laughs> Yan ang buhay ni Piglet eh, laging busy. Busy ako, busy, busy. <laughs>
Nakakulit eh. <laughs> So, magdi-dinner kami kasama yung hinire namin. Kasi actually friend ko yun.
Balik mo.
So, ayun, dinner daw kami together sa Silantro sa Pasig. Dapat dito kami magdi-dinner sa Rockwell. Eh, may lakad siya, nag-invite. So, syempre, minsan lang naman kami makapag-bond. So, why not? Kahit naantok ako.
Ano may lakad siya?
<laughs>
Saan yung lakad niya?
Aha, yun nga, sa Pasig nga. Hindi ako kakain sila. Nag-oo ka to, adik na. Tinanong kita kanina eh. <laughs>
Oh, balik tayo sa Power Plant Mall. Kasi bibili tayo ilaw. May mga ilaw dun sa bahay na medyo disco lights na yan.
Disco lights. Namatay na nga isa eh.
Oo, na ano na, anong tawag mo na?
<laughs>
Nagfi-flicker. Nagfi-flicker na yung mga ilaw. So, di ko nahintayin na mapundi siya ng tuluyan.
Sabi ng ilaw, tugs, tugs, tugs. Sira ulo.
Talagang,
So kung may ganang bumusina, pedestrian.
ano ko na, palitan na. Ito na tayo sa True Value. Hanap na tayo ng ilaw. Sana naman hindi masyadong ginto ang presyo ng ilaw dito. True Value Rockwell. <clears throat> Paps, saan yung mga ilaw nyo? Yung mga bilog?
Dulo, sir, electrical po.
Thank you. So, electrical daw. Sa dulo siguro. Check na lang natin. So, yung nakakuha na ng ilaw. Tapos testing na lang daw. Ayan. So, gumagana pareho. So, proceed na lang tayo sa cashier para bayaran. So, ayun mga paps. Nakabili na tayo ng ilaw. First cup ng 2019 mga paps. Ilaw. Astig. Ang kayo. <laughs> <laughs> Saan na tayo punta?
Hintay ko si ano, Pat.
Ano oras ba closing mo?
8 o'clock, 8:11 na. Tatanong lang siya sana daw tayo.
Yan. So pagkatapos bumili, diretso na tayo sa Capitol Commons. Birthday ni Papa ngayon eh. Di ko na na-trace kung technically kung dapat pang ilang birthday na niya. 50 plus, 60 plus siguro. Pero birthday niya ngayon. So kahit wala na siya, celebrate pa rin namin birthday niya, di ba? Oo. Hintayin na lang namin yung kaibigan niya na nakapwesto doon kanina sa gallery. Tapos lalarga na kami. Doon na tayo magkita-kita. Mga kapapsi, nakauwi na tayo. At yun, naikabitan natin yung mga ilaw dito sa bahay. Gabi na. So, tapusin ko na yung vlog namin dito. Wala ko naman wala masyadong nanonood nitong ganitong klaseng <laughs> random vlogs na ina-upload ko. Pero dun sa mga nanonood, maraming salamat sa inyo. At remind ko lang yung 1,000 subscriber giveaway natin na shoe cleaner. Either Jason Markk yun or Clyde shoe cleaner. Depende dun sa dalawa kung ano yung mas accessible na kaya kong mabili. Pag umabot na tayo ng 1,000 subscribers, yun, i-conduct kaagad natin yung raffle.
Para dun sa mananalo sa giveaway, okay? So, sa susunod na lang, Pop, kita-kita tayo sa susunod na vlog. If nagustuhan nyo naman yung vlog today, i-thumbs up nyo na. Tapos, if you haven't subscribed yet, o kung gusto nyo makakita pa ng mga Cartimar at saka mga ukay-ukay vlogs, paki-click nyo na yung subscribe button para maging updated kayo, okay? Kita-kita tayo sa susunod. Peace. God bless.